Hello guys, ito po yung nabili kong stove. Two burner, nabili ko po ito. Yung bagong-bago pa siya. Nakita ko na agad yung ano niya dito, yung difference niya. Madali siyang parang nagkalawang siya agad within a few use ng stove na to. So, may kamahalan din to siya kasi nga pili, pinili ko yung mas, mas pricey kumpara sa other na two burner na stove. Tapos yung ano nito, yung endorser nito is si Ma'am Judy Ann Santos. Ito siya. Ito yung brand niya dito. As in nawala agad. So minsan iniisip ko fake, pero nabili ko to sa S M. Ayan. So matibay siya. Kung hahawakan mo, matibay. Pero kita nyo guys yung nangyari. Ayan. Yung nangyari. Ayan siya. So ngayon, nakakatakot na siyang gamitin kasi pag ginamit siya, parang may umuusok siya dito. Ito, bago lang to this morning. Ito last week, kaya hindi ko na siya magamit dito. Natatakot ako kasi may umuusok. Ngayon, yung asawa ko umaga na siya, ako pagising ko na ganito siya. So, nakikita nyo yan. O baka sabihin nyo kasi hindi nalilinis. So, actually, ngayon lang to naging madumi. Kasi, lagi ko naman siyang nililinis. Yan, lagi ko siyang nililinis. Pero talagang, ayan, kitang-kita niyo sa loob yung kalawang. Hindi ko alam anong problema. Sabi ng asawa ko, ipapaayos, pero wag na. Murder ako sa TikTok shop. Sana maganda, sana okay. Sana wag nang ganito. So, ano lang siya talaga, nagtagal lang siya ng, sabihin natin na, mga eight months or nine months. Ang brand nito, Tough Mama. So, dahil dyan, hindi na ako bibili ng ano, kasi parang nakakatakot na eh. Ayan. So, hindi kasalanan ng endorser to, hindi rin kasal. Talagang yung quality, hindi ano. Ayan siya. Kita niyo sa loob, as in kalawang siya. Nangalawang siya. So, ilang beses ko nang binrush yan. Pero ngayon, hindi ko na pag-aaksayan ng energy to kasi ano, magpapalit na ako. Ayan siya. Nakakatakot na ipaayos. Siguro kung ipaayos to, papalitan ng ganito. So, ganun din. So, may nabili akong mas mura. Kumpara dito, ang price nito is two thousand plus, I think. Mm, ganyan lang. So, Tough Mama yung brand. And then, congratulations.